Si BuCor Director inatasan na tukuyin ang iba pang mga high value target sa loob ng Bilibid. Sa detalye ng balitang yan, si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na magkakaroon ng malaking pagbabago sa kampanya kontra iligal na droga ng pamahalaan kapag naialis na sa New Bilibid Prison ang mga high-value detainees na patuloy na sangkot sa operasyon ng iligal na droga. Ayon kay Remulla, sa loob ng NBP nagmumula ang pinakamalaking source ng illegal drugs sa Pilipinas dahil nagagawa pa rin magpatuloy sa operasyon ng mga drug lord kahit nasa loob na ng bilangguan. Binigyang diin ng kalihim na ang sistema sa loob ng NBP ang ugat ng problema at hindi ito malulutas kahit papalitan ang lahat ng tauhan ng kulungan. Ipinunto ng kalihim na maging ang mga sundalo mula sa Armed Forces of the Philippines na itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noon na magbantay sa NBP ay hindi rin nakaligtas sa katiwalian sa loob ng piitan. Sa kasalukuyan, natukoy na ng pamahalaan ang 200 high-value detainees na aktibo pa rin sa kalakaran ng droga. Nakatakda silang ilipat sa isang bagong maximum security facility na hindi pa tinutukoy ang lokasyon. Samantala, si Bureau of Corrections Director Gregorio Catapang ang naatasang tukuyin ang iba pang high-value targets at hanapin ang mga posibleng utak sa likod ng sindikato sa loob ng bilangguan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.